Simula nagkakilala tayo parang may mali. Hindi ko maintindihan, siguro nga dapat hindi natin minadali. Para lagi lang sabik, ang dami natin nagawa di nadama. Alaala sa isipan di nawawala. Mga himig mo sa akin ako'y nadala. Dahil sa pananabik ako'y sumaya. Simula nagkakilala tayo parang may mali. Hindi ko maintindihan, siguro nga dapat hindi natin minadali. Para lagi lang sabik, ang dami nating nagawa di nadama. Alaala sa isipan di nawawala. Mga himig mo sa akin ako'y nadala. Dahil sa pananabik ako'y sumaya. Pero lahat handang gawin, alang-alang sa mga dati nating gawin. Kaya ngayon halika dito tayong ngumiti. Sabay tayong ngumiti. Ah, pagkatapos sumindi, punuin ng tawa ang mga gabi. Huwag ka munang umuwi, tapusin natin palabas. Para sa mga problema ay makalabas. Mag-uusap tayo hanggang mag-umaga na. Huwag ka lang na mainip, balang araw ay makakamit ang mga gusto na gawin. Balang araw lahat yan ay dadamahin. Habang ikaw ang katabi, wala na akong ibang hangad kundi ang makasama ka sa pag-angat. Lahat ng negatibo ay lalagpasan. Tayong dalawa, laban niya sa kanila. Yeah. Punuin ang pagmamahal, para kahit na masanay magtatagal. Hindi na balik kung hindi yan totoo. Andito lang ako kahit na anong mata mo. Lahat yan ay paninindigan para lamang sa iyo. Lahat ay gagawin para di ka lumayo, para di ka lumayo. Simula nagkakilala tayo parang may mali. Hindi ko maintindihan, siguro nga dapat hindi natin minadali. Para lagi lang sabik, ang dami natin nagawa di nadama. Alaala sa isipan di nawawala. Mga himig mo sa akin ako'y nadala. Dahil sa pananabik ako'y sumaya. Simula nagkakilala tayo parang may mali. Hindi ko maintindihan, siguro nga dapat hindi natin minadali. Para lagi lang sabik, ang dami nating nagawa di nadama. Alaala sa isipan di nawawala. Mga himig mo sa akin ako'y nadala. Dahil sa pananabik ako'y sumaya.